Nakakapagtaka ba kung bakit yung iba parang kahit anong gawin nila, asenso agad? Parang may magic? Parang lagi silang tinatamaan ng swerte. Pero ang totoo, hindi swerte ang sikreto nila. Ang meron sila: matinding disiplina, matatag na mindset, at mga ugaling sinasadya nilang ulit-ulitin, araw-araw. Kaya sa video na to, ibubunyag ko ang pitong ugali ng mayayaman na hindi nila basta-basta sinasabi. Mga ugaling pwede mong simulan kahit ngayong gabi, kahit wala kang milyon sa bangko. Kung sawa ka na sa paycheck to paycheck na buhay, kung gusto mong makawala sa cycle ng laging kapos, at huwag mong lalaktawan kasi yung pampito, yun ang pinaka-overlooked pero sobrang life-changing. Kung seryoso kang makaalis sa buhay na laging kapos at gusto mo talagang umasenso, ito na ang video na hindi mo dapat iskip. Number one, ang mayayaman gumagastos ng mas mababa kaysa sa kinikita nila. Hindi sila nagpapadala sa uso o sa pressure na magmukhang mayaman. Kung ang kita nila ay limampung libong piso, hindi sila gumagastos ng animnapung libong piso. Marami sa atin kapag sumweldo, kain sa labas, shopping, gastos agad bago ipon. Ang mayayaman, sila ang kabaligtaran. Gumagastos lang sila sa kung ano ang kailangan at pinapalago ang natitira. Quick tip. Gumawa ng simpleng budget rule. fifty percent para sa needs, thirty percent para sa wants, twenty percent para sa savings and investment. Number two. Ang mayayaman ay lifelong learners. Hindi sila tumitigil sa pag-aaral. Kahit milyonaryo na, nagbabasa pa rin sila ng libro, nanonood ng educational videos, uma-attend ng seminar. Bakit? Dahil alam nila, ang utak, parang muscle. Kung hindi ginagamit, nanghihina. Kaya tanong, kailan ka huling nagbasa ng libro na hindi pang school o pang trabaho? Kung gusto mong umasenso, unahin mong palaguin ang utak mo. Number three. Ang mayayaman ay maaga gumising. Halos lahat ng successful people may isang common denominator. Early risers sila. Hindi dahil gusto nilang magka-eye bags, pero dahil alam nila na ang oras sa umaga ay ang pinakamaayos at pinakamagandang panahon para magplano, magtrabaho at mag-reflect. Ang kaaway ng progreso, disiplina. At ang simula niyan ay ang paggising ng maaga. Number four. Ang mayayaman, marunong mag-invest. Hindi lang sila umaasa sa sweldo or sa isang source of income. Marunong silang mag-invest sa stocks, real estate, negosyo, o kahit sa sarili. Ang pera nila hindi lang nakatambak. Ginagawa nilang empleyado ang pera nila para kumita pa ng mas maraming pera. Start small. Kahit limang daang piso sa digital wallet investment app, basta may simula.
Number five. Ang mayayaman may strong self-control. Hindi sila bumibili ng bagay dahil lang gusto nila. Iniisip muna nila kung ito ba'y kailangan o luho lang. Marunong silang magsabi ng hindi ngayon. Example, may nakita kang bagong cellphone, inaalok ng zero interest, pero kailangan mo ba talaga? Ang mayayaman, inuuna ang disiplina bago luho. Dahil alam nilang darating din ang panahon ng gantimpala. Number six. Ang mayayaman, nagtataguyod ng tamang network. Alam nilang hindi sila uunlad kung sila lang mag-isa. Kaya palagi silang humahanap ng mentors, business partners, at inspirasyon sa mga taong mas magaling pa sa kanila. Ang tanong, sino ang madalas mong kausap? Nagpapaunlad ba sa'yo o nagpapabagal? Remember, you are the average of the five people you spend the most time with. Number seven. Ang mayayaman hindi takot magsimula at magkamali. Sila ang unang sumusubok ng bagong bagay. Kahit may risk, kahit may chance na mag-fail, they do it anyway. Dahil para sa kanila, ang failure ay part ng proseso. Ang hindi pagsubok, iyon ang tunay na pagkatalo. So, anong idea ang iniisip mong gawin, pero hindi mo masimulan? Maybe ito na ang sign. Kahit isa lang sa pitong ugaling ito ang simulan mong baguhin ngayon, may mararamdaman kang pagbabago. Pero kung lahat ito'y unti-unti mong gagawin, walang duda, aabutin mo rin ang tagumpay na gusto mo. Tandaan, hindi mo kailangan maging mayaman bago ka magpakaugali ng mayaman. Kailangan mong magpakaugali ng mayaman para maging mayaman. Comment mo nga sa baba, anong ugali ang gusto mong simulan ngayon? Huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, and i-share itong video kung gusto mong makatulong sa iba ring gustong umasenso.